Magandang umaga sa inyong lahat. Ito po ang Apo Agma ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. At sa araw na to, nandito tayo sa Bayan Santala dahil kasi meron tayong klase ng Hilot Binabaylan. Bago magsimula ang ating klase, ay tutugon muna tayo sa katanungan ni Pablito Junior De Jesus. Sabi niya ay ganito, Sir, good A M po. Sir, paano gawin para bumalik ang asawa ko sa amin ng anak ko? Iniwan kami ng asawa ko. So, ayan, sorry sa iyong kalagayan, Pablito uh, De Jesus, kung ikaw ay iniwan ng iyong anak. Kung pababalikin natin ang asawa mo, ay simple lang. Ang dapat natin gawin ay tawagin siya pabalik. Kung siya naman ay babalik, ay dapat merong magandang reason tayo kung bakit siya babalik. Pero ito po eh, ito yun eh. Ang tanong, bakit tayo iniwan ng ating asawa? So mahalagang ma- malunasan muna natin ang ugat ng problema. So para magawa natin ito, ay kailangan makipag-usap po tayo ng maayos dahil kasi ang, ang, ang inyong mensahe ay napaka-easy lang. No? Para magawa ito, ay pumunta kayo, magkaroon kayo ng schedule sa amin, no? Magpa-schedule po kayo at ating pag-usapan yan through Tawas Consultation. No? Sa Tawas Consultation, aalamin natin ang ugat ng problema. Bakit ka ba iniwan ng iyong asawa at bakit siya umalis? No? Para mapabalik natin siya, ay gamutin muna natin kung ano man ang pagkakamali na naging hindi gusto ng iyong asawa. So kung ikaw ay, uh, ay mag-schedule, no? Magkakaroon tayo ng video chat para mas lalo natin maunawaan ang iyong problema. Sana makatulong ito sa iyo, no? At meron pag-asa na bumalik ang iyong asawa kung ating pag-aalamin, gagamutin ang ugat ng iyong suliranin. So hanggang sa muli, mayari na, pag-usapin. Bye!